Ang laki ng caterpillar. Nilagay ko yan dito. Oh, ang laki oh. Ang laki. Ang ganda. Wow. Hmm. Laki yan, boss. Yan. Hmm. Gumagalaw-galaw pa. Yan po. Yan. Galing din sa kalsada, nilipat ko lang dito eh. Ang laki oh. Video. Nindot kay view. Tapos i-voice over na lang. Ah. Eh, kanuto na. Wow. Nindot sila kalsada diri ah. Ah, Lakewood Resorts.
Diretso.
Oh, yan na, yan na. Ah. Tabunan og kuan oy. Di makita.
Likod daw sa likod.
La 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 la. Agi sa kita. Wala gidampasan. Sige ba di? Ah, kita ay. Picture dire ba? Dire nindot pa picture. Oh. May udto. May buntag ay, may udto dahil. So guys, nami diri sa akuan. Matalang. Pinaka liblib na sa pina, ah, pinakaliblib na barangay dito sa Zamboanga Sibugay. Nasa sakupan daw ito sa Zamboanga Sibugay. Baga na ano, na palagitnaan ng Zamboanga del Sur at saka Zamboanga Sibugay. Ano dito, boy? Um, talagang liblib na. Bundok na bundok. Ayan po, oh. Kita mo yan? Yan, kagubatan yan, boy. Oh. Ay, kung ako tatanungin niyo, natatakot ba ko? Wala. Oo naman. Siyempre tao tayo. Natatakot din. Ngayon, nag-iisa lang ako naglalakad. Kasi yung kasama ko, yung may matanda kasi gusto magpahatid sa bahay nila, Prokdos daw. So, pinauna ko muna siya sumakay, eh, sinakay sa driver ko para mauna siya. Kawawa naman kasi pag iwanan namin eh. Pista kasi doon sa barangay. Baga pista ng purok. Yun, pinauna ko muna. Tsaka ako naglalakad. Parang kinabahan ako doon na. Buha nga man. Makadlok man. Makadlok jud gagmay. No? Siyempre maglingi-lingi ta kay basta niya. Na. Tulison ta. Mayo. Ako ra jud mo sa diri. Akong kauban to ana. Oh, nami suba. Nako suba po. Hadlok ko. Ayan, ilog yan. Ilog. Hindi kaya tanso yun. Hindi mang bulawan siguro yun. Tanso. Yun na. Purok dos daw. Natid ng kasama ko. <laughs> Nakakatakot dito eh. Ayan. Hala na po yan. Bundok na po yan. Yan. Oh.
Hmm. Hmm, di ba? So, kalsada. Naunsa naman eh. Nakimpang man eh. Disuroy, lasang na na din na oh. Lasang kay daghang mga uway. So naa na yung mga wild. Mga wild nga animals ba? Lain ba tong wild nga animals nga tao? Palhubog man to. So dito naman sa kabila, ganun din. Hala ka, wala. Hala ka there. Wala naman tao eh. Wala nang kabay-bahay. O yan. Yan. May kano. Singalan na. Naglupad-lupad man. Turang dua. Nagtagad. Kadali lang wa. Hmm. Wala ka nalipong, Mar. Basag nalipong ka. Kulbaan si Limar. <laughs> Loy manggod kundi pasakyon. Kadali lang.